Hello po mga kalaki, magandang hapon po. Alas 5 na po na, kaingay naman nun. Alas 5 na po ng hapon ngayong September 2 po mga kalaki at umuulan po sa labas. Madilim po mga kalaki, ayan po. Kung titignan nyo po, ayan, hapon na po kasi ayan, umuulan. Ayan, maulan po ngayon sa labas mga kalaki. Siyempre po, ngayon pong alas 2, alas 5 po ng hapon mga kalaki. Ito na po ang magaganda pong tips sa mga lucky numbers na ibibigay po natin para po sa inyong lahat mga kalaki ha. Tutok-tutok na po rito sa mga nandyan na po sa bahay nila, sa mga nagpapahinga na po dyan, buksan nyo na po mga cellphone nyo at sa mga hahabol po ng taya ngayon ha, sa mga 2-digit lucky numbers, sa 3-digit lucky numbers, naku po, ito po mga kalaki ang magagandang code, okay? Ngayon pong hapon na to mga kalaki, ang ibibigay po natin ay mga tatlong 2-digit, tatlong 3-digit, tatlong 4-digit, dalawang 5-digit at dalawang 6-digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang po lagi dyan, okay? Iko-congrats ko lang po yung mga napanalo po natin kahapon uli mga kalaki. Congratulations. Gusto ko po madagdagan na madagdagan. Mas marami pong mapanalo natin ngayong September po. Lagpasan natin ang August, okay? Ang sarap ng feeling na ang daming nananalo, ano po mga kalaki. At syempre po sa mga tataya po dyan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng, dito po kayo tumambay dahil dito po ang mga lucky numbers namin legit po na nakakapagpanalo. Kahit po i-search nyo po yan sa Facebook, araw-araw po talagang nakapost ang winners natin at mga legit po yan, kahit i-chat nyo sila talagang nanalo sila. Okay? Handa ka na ba? Tara na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Pero bago yan mga kalaki, syempre, bago ko ibigay mga lucky numbers, alam niyo na, iinom muna ako ng tubig. Ayan. Inom muna kayong tubig. Okay. Kunin na po ang listahan nyo. Ibibigay ko na po ang unang 2-digit lucky numbers mga kalaki. Ito na po. Number 24 at number 19. Ayan po yung unang 2-digit lucky numbers. Ang pangalawa po nating 2-digit lucky numbers ay number 8 at number 27. At ang pangatlo po, number 15 at number 24. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers. Ito po ang unang 3-digit lucky numbers. Number 719. Ayan po yung una. At ang pangalawa po ay number 836. At syempre po mga kalaki, ang pangatlo pong 3-digit lucky numbers ay number 410. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 8725. Ayan po yung una. At ang pangalawa po ay number 3922. Ayan po mga kalaki. At syempre po ang pangatlo po ay number 6578. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang 2 digit, 3 digit at 4 digits ha. Pwede nyo po yung i-rumble kung gusto nyo sa mga tataya po dyan sa mga Lotto Pilipinas, Lotto Abroad National at Jueteng, pwede nyo po i-rumble ang 2 digit, 3 digit, 4 digits. Para mabaligtad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, kaya tutok-tutok na po rito. At bago ko po ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers, nako, dapat po mga kalaki, para makatanggap kayo ng mga legit na mga lucky numbers, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account natin. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan, na kinukuha yung picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation, nako, hindi po kami yan. At lalong hindi po kami nagpapautang mga kalaki, mga fake account po yan. Nako, ingat-ingat po kayo dyan. Subukan nyo pong tawagan niya mga yan. Hindi po yan sasagot mga kalaki kasi mga fake account po sila. Subukan nyo po akong hanapin dyan. Tandaan nyo po pag may nagchat po sa inyo na gamit ang picture namin sa mga Facebook na ginagawa nila, subukan nyo po akong hanapin at kausapin, sasabihin nila hindi. Kasi hindi nga po ako yon. Hindi po sila sasagot. Kaya dito po kayo mag-message sa Red Parunquin po na merong, tatandaan nyo po, may 330,000 plus followers kami po yan. At meron tayong kalahating milyon account na Red Parunquin. Pero ito pong ginagamit natin na account ngayon. Red Parunquin, na kasama ko si Lola na may 330,000 plus followers. Hindi po nila madadaya na may 300,000 plus followers tayo, okay? At syempre po Aris Gatchalian. At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin Red Parunquin po na merong 17,300 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin Red Parunquin na merong 448,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala ko kayo ng mga lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo, okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months pag sumali ka sa private consultation. O, iko-code ko ang birth month at birth year mo, pag-aaralan ko yan, bibigyan kita ng 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit, 7 digits. Depende po sa tatayaan mo mga kalaki, okay? At malay mo naman pag binigyan kita, baka dito sa private consultation na pag na-code ko ang birth month at birth year mo, baka dito ka pala rin, dito ka manalo sa tagal mong hindi pa nananalo, baka dito ka swertehin. Kaya sali na mga kalaki, okay? Sa mga interesado po dyan na subukan ng private consultation namin, may discount po sa mga unang sasali mga kalaki para member ka sa akin ng 3 months ng September, October at November, okay? Message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na gumagaya po sa atin mga kalaki. Okay? Ingat-ingat po tayo at eto na po ang mga 5-digit lucky numbers Pilipinas at abroad. Kunin mo na po, eto na po. Number, 5 digit po ito ah. Number 36, number 17, number 24, number 21, at number 11. Ay, number 21 lang, walang 11. At ito naman po ang isa pang 5-digit lucky numbers. Number 25, number 38, number 19, number 22, at number 16. At ito naman po ang 6-digit lucky numbers, mga kalaki, kunin mo na rin. Ang unang 6-digit lucky numbers mo ay number 18, number 12, number 15, number 24, at number 29, at number 7. Ayan po mga kalaki, una nating 6-digit lucky numbers. At ito naman po ang pangalawang 6-digit lucky numbers. Number 33, number 20, number 24, number 35, number 40, at number 6. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan nyo ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Okay, siya shout out ko lang po mga kalaki, yung mga gasoline boy kanina. Ayan po, gasoline girl po dyan po sa may Petron. Hello po sa may lugar po namin dyan sa may Petron po dyan sa may simbahan. Shout out po dyan kila Sunny Boy Bulongyari at kila, ayan, sa kanyang mga kasamahan dyan. Hello po sa inyo kila JR. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa magandang serbisyo. At syempre, humihingi po sila ng lucky numbers. Pag nakikita ko ng mga yan, lucky numbers sir, lucky numbers. Bibigyan ko po kayo ng 2-digit lucky numbers. Ire-reply ko agad sa inyo. Sa weteng po yun at ng 6:45. Okay? At syempre po sa mga driver naman po, diyan naman po sa may Mabini, Pangasinan. Saan yon? May Mabini, Pangasinan ba? Okay, sa Mabini, Pangasinan po, shout out po sa inyo dyan sa mga jeepney driver, tricycle driver, bus driver dyan. Shout out po sa inyo. Kila Kuya Ricardo, kila Kuya Rikion, at kila Kuya Celso. Shout out po sa inyo dyan. Bibigyan ko po kayo ng 3-digit lucky numbers at STL daw po. Sige po, pag-aaralan ko po yung code nyo. Hello Mabini, Pangasinan! Saan ba yan? Pupuntahan kita. Good luck mga kalaki ha. Claim it. Aalagaan po mga lucky numbers natin at gusto ko po ngayong last draw, mananalo ka. Claim it.